Aries, ang pahiwatig ng mahalagang araw, ngayong araw na sagrado at puno ng kahulugan, ikaw Aries ay pinapaalalahanang ibaling ang pansin sa tunay na halaga ng pamilya, pananampalataya, at pagbabalik loob sa Diyos. Ang katahimikan at kababang loob ng mahal na araw ay nagsisilbing paanyaya upang magsama-sama ang buong pamilya sa pagninilay at panalangin. Gamitin ang pagkakataong ito upang magpakita ng malasakit at pagmamahal sa mga mahal sa buhay, sa pamamagitan ng simpleng presensya, salita ng pag-asa, at taos-pusong pakikiramay. Ito rin ang panahon para alagaan hindi lamang ang katawan kundi lalo na ang kaluluwa. Ang tunay na kagandahan ng pamumuhay ay nagmumula sa isang pusong malinis, mapagpakumbaba, at bukas sa pagbabago. Sa pamamagitan ng paglapit sa Diyos, mas magiging maliwanag ang landas na tatahakin at mas mararamdaman ang kapayapaan sa kalooban. Pagdating sa pagmamahalan, paalalang maging bukas sa pangunawa at pagbibigay. Ang bawat tahanan ay dapat maging pugad ng kagalakan at kapatawaran, lalo na sa mga panahong tulad nito. Piliin ang katahimikan kaysa alitan, at piliin ang pagmamahal kaysa galit. Sa ganitong paraan, mas magiging makabuluhan ang paggunita sa mahal na araw. Taurus, ang pahiwatig ng katahimikan at pagpapatawad, ngayong mahal na araw, Taurus, hinihikayat ka ng mga pahiwatig ng kalikasan na yakapin ang katahimikan, at gamitin ito upang pagnilayan ang mga sugat ng puso, na matagal nang hindi gumagaling. Panahon na upang bitawan ang mga sama ng loob, mga salitang hindi nasabi, at mga kilos na maaaring nakasakit sa iyong sarili at sa iba. Hindi kailanman huli ang paghingi ng tawad, at higit sa lahat, ang magpatawad. Sa loob ng tahanan, ikaw ang tinuturing na haligi ng katatagan. Kaya't ngayong araw, maging daluyan ka ng kapayapaan. Maglaan ng oras sa tahimik na pagninilay, pagdarasal, at pagninilay-nilay kasama ang iyong pamilya. Ang bawat sandali ng pag-uunawaan ay naghahatid ng mas matibay na ugnayan at panibagong simula.
Ang pagpapakumbaba ay hindi kahinaan, kundi isang hakbang patungo sa mas magaan na pamumuhay. Sa pagbabalik loob sa Diyos at sa pagbubukas ng puso, unti-unting mawawala ang bigat ng nakaraan. Iyan ang biyaya ng araw na ito, ang pagkakataong maging buo muli. Gemini, ang pahiwatig ng panibagong paglalakbay ng kalooban. Gemini, ngayong banal na araw, isang mas malalim na eniaya ng pagbabago ang nakalaan para sa iyo. Isa kang palakaibigan at mabilis kumilos, ngunit ngayon, ang katahimikan ng mahal na araw ay nagtuturo sa iyo na pansamantalang huminto, upang makinig sa tinig ng puso. Marahil ito na ang panahon upang tanungin ang sarili, tama pa ba ang direksyon ng aking buhay? Ang pagmumuni-muni ngayon ay hindi lamang para sa nakaraan, kundi bilang paghahanda sa bagong yugto ng iyong buhay. Maaaring may mga desisyong kailangang gawin, mga relasyong kailangang paghilumin, o mga pangarap na muling buhayin may mas malinaw na layunin. Huwag matakot magbago, ang pagbabagong may pag-ibig at pananampalataya ay laging pinagpapala. Sa mga relasyon at pamilya, hikayatin ang bukas na pag-uusap at mahinahong paglapit. Ngayong araw, ikaw ang magiging tinig ng pag-asa para sa kanila. Maging tagapaghatid ng kabutihang loob at pag-unawa, at sa pamamagitan nito ay lalago hindi lang ang koneksyon sa kapwa kundi pati sa sarili. Cancer, ang pahiwatig ng pananalig at pamilyang nagtutulungan. Ngayong mahal na araw, Cancer, ang liwanag ng pahiwatig ay malinaw, ituon ang buong atensyon sa iyong pamilya. Ang mga sandaling kasama mo sila ay hindi lamang mahalaga, kundi banal. Maglaan ng oras para sa panalangin na magkakasama, dahil sa ganitong paraan, mas nagiging matatag ang inyong samahan at mas napapalapit ang bawat isa sa Diyos. Ipagpaliban muna ang mga usaping panlabas. Ang mga kausap na hindi kabilang sa pamilya ay maaaring hintayin. Sa ngayon, ang tahanan ang dapat sentro ng iyong puso't isip. Ang tunay na kasiyahan ay matatagpuan sa loob ng tahanan kung saan may pagkakaisa, pag-unawa, at pananampalataya.
Pagdating sa usaping pinansyal, unahin muna ang mga kapamilya. Ang suporta sa isa't isa ang tunay na kayamanan sa ganitong panahon. At kung bukas ang puso mong tumulong sa simbahan o sa mga gawaing banal, gawin mo ito ng may taos-pusong layunin. Ang biyayang ibinabahagi ay ibinabalik ng masagana. Leo, ang pahiwatig ng sakripisyo at paglilinis ng kaluluwa. Leo, ang araw na ito ay paanyaya para sa sakripisyo, hindi lamang ng pisikal na bagay, kundi ng mga pabigat sa puso't isipan. Panahon na upang iwan ang mga negatibong damdamin, alalahanin, at pagdududa. Ang panalangin at katahimikan ay magiging sandata mo upang mapalitan ang madilim na enerhiya ng liwanag at kaginhawaan. Sa loob ng tahanan, ikaw ang inaasahang magsimula ng pagbabago. Maging ilaw at gabay para sa mga mahal mo sa buhay. Ang pagpapakita ng tunay na kahalagahan ng mahal na araw ay hindi lamang sa salita, kundi sa gawa, sa simpleng pagbabahagi ng oras, panalangin, at malasakit. Pagdating sa pag-ibig at ugnayan, ito ang panahon ng pagninilay. Kung may mga emosyon o bagay na hindi na kailangang manatili, mga selos, tampo, o takot, panahon nang itapon ang mga ito. Sa pagbubukas ng puso, nabibigyang daan ang mas payapang damdamin at mas malinis na pamumuhay. Virgo, ang pahiwatig ng pananampalataya at pagbibigay halaga sa pamilya. Ngayong araw, Virgo, ang pahiwatig ay malinaw, pahalagahan ang presensya ng Diyos sa gitna ng inyong pamilya. Huwag hayaang lumipas ang araw na ito na hindi ninyo nadarama ang biyaya ng pagsasama-sama. Gawin mong layunin ngayon ang magpakita ng tunay na pananampalataya, sa panalangin, pagkakaisa, at pagbubukas ng puso sa isa't isa. Ang tahanan mo ay maging tahanan din ng pagpapala. Kung may pagkakataon kang makabisita sa iyong mga magulang o mga nakatatanda sa pamilya, gawin mo ito ng may buong puso. Ang simpleng pagdalaw ay maaaring maging biyayang walang kapantay para sa kanila at para sa iyong sarili. Pagdating sa usaping pinansyal, kung ikaw ay may ipon, maging bukas palad sa mga mahal mo sa buhay. Ang pagbibigay mula sa puso ay nagbubukas ng daan sa mga biyayang hindi inaasahan, maging sa aspeto ng kabuhayan o mga pagkakataong magbubunga ng higit pang kaginhawaan. Tandaan, ang nagbibigay ng tapat ay laging pinagpapala.
Libra, ang pahiwatig ng panloob na katahimikan at pagpapatawad. Ngayong mahal na araw, Libra, ang pahiwatig ay tumutok sa kapayapaan sa loob mo. Sa dami ng mga iniisip at pinagdaanan mo nitong mga nakaraang araw o buwan, ngayon ang tamang panahon upang tumigil muna, huminga, at makinig sa katahimikan. Maging tapat sa sarili, anong mga sugat ang hindi pa humihilom? Kanino mo nais humingi ng tawad? Kanino mo nais magpatawad? Sa loob ng tahanan, magsimula ng bukas na usapan, hindi para sa pagsisihan, kundi para sa pagkakaunawaan. Hayaan mong manig ang pag-unawa at pagmamahalan. Ang pagpapatawad ay hindi kahinaan, kundi isang espiritual na kalakasan na nagdudulot ng panibagong simula. Sa pagmamahalan, ay huwag ka munang magsalita, na alam mong hindi maganda pakinggan, para ang inyong pag-iibigan ay mas lalong sumaya sa ganitong buhay, ng pananampalataya sa pamumuhay. Scorpio, ang pahiwatig ng pagbitaw at panibagong simula. Scorpio, ngayong araw, ang pahiwatig sa iyo ay malinaw, panahon na upang bitawan ang mga painang wala ng silbi. Ang puso mong matapang ay may kakayahang magsimula muli, ngunit kailangang mo munang alisin ang mga bigat ng nakaraan. Sa panalangin at pagninilay, hanapin ang lakas upang yakapin ang pagbabago. Kung may matagal ng galit, tampo, o hinanakit sa sinuman sa iyong buhay, lalo na sa mga malapit sa puso mo, ito na ang oras para palayain ang sarili mula sa kadiliman. Sa loob ng iyong tahanan, maging daluyan ka ng bagong pag-asa. Ang simpleng patawad at salamat ay maaaring maging simula ng mas maliwanag na bukas. Sa iyong pera, ang kahalagahan sa iyo ang pagtulong sa alam mong kailangan nila, lalo na sa pamilya, at magulang ang unahin, dahil doon sumisigla lagi ang kasiyahan na bigyan ng pagpapala ng Diyos. Sagittarius, ang pahiwatig ng pananagutan at paglilingkod. Ngayong araw, Sagittarius, ang pahiwatig ay responsibilidad, hindi lang sa pamilya, kundi sa kapwa. Ano ang kaya mong gawin upang maging liwanag sa gitna ng dilim?
Ang iyong kakayahan at kalakasan ay hindi lamang para sa sarili, kundi para rin sa ibang nangangailangan ng tulong, gabay, o simpleng presensya. Magsimula sa tahanan. Tulungan ang mga mahal mo sa buhay, hindi lang sa gawaing bahay kundi sa mga bagay na hindi nakikita, kagaya ng damdamin at emosyon. Sa pagbibigay ng sarili sa simpleng paraan, nagkakaroon ka ng mas malalim na koneksyon sa Diyos. Ang paglilingkod na mula sa puso ay isang anyo ng tunay na pananampalataya. Sa mga naiwanang gawain, para sa pamilya, ay okay na ngayong araw, na alalahanin ang lahat, para magawa mo ng maayos, nang lalong sumigla ang inyong pamumuhay sa pamilya. Capricorn, ang pahiwatig ng disiplina at espiritual na paglago. Capricorn, ang araw na ito ay paanyaya na pagtuunan ng pansin ang panloob mong disiplina. Ikaw na kilala sa pagiging masinop at seryoso, ay tinatawag ngayong gamitin ang lakas ng loob mo hindi lang sa layunin ng buhay, kundi sa layunin ng kaluluwa. Ang oras ngayon ay para sa paglago, hindi sa material, kundi sa espiritual. Maglaan ng tahimik na sandali para sa sarili. Magdasal, magnilay, at hanapin ang mas malalim na kahulugan ng iyong mga ginagawa. Sa tahanan, ipakita ang halimbawa ng tahimik ngunit makabuluhang debosyon. Sa ganitong paraan, ikaw ay magiging inspirasyon sa iba na sumunod sa landas ng kabutihan at katatagan ng loob. Sa iyong pera, kahit mahalaga, ay laan ka sa mga mahal mo sa buhay. Ang magagawa mong ibibigay sa kanila, ay pagbibigyan din ng kasiyahan sa kanila, at ikakasaya ng inyong mga kalusugan. Aquarius, ang pahiwatig ng panalangin at pakikiramay, ngayong mahal na araw, Aquarius, ang iyong espiritual na panawagan ay ang pagbubukas ng puso sa mga nasasaktan, nawawalan, at naghahanap ng pag-asa. Sa mundong puno ng ingay, ikaw ay hinihimok ngayon na makinig, hindi lamang sa salita, kundi sa katahimikan ng kaluluwa ng iba. Maging daluyan ng malasakit. Sa tahanan, magpakita ng pakikiramay at pagdamay sa mga kasambahay. Kung may suliranin, yakapin sila sa panalangin. Sa ganitong paraan, hindi ka lamang nakikipagkapwa-tao, kundi nakikipag-isa ka sa layunin ng Diyos, ang pagmamahal sa kapwa ng walang hinihintay na kapalit.
Pisces, ang pahiwatig ng pananalig at pagpapagaling. Pisces, ngayong mahal na araw, ang pahiwatig para sa iyo ay pananalig na may kasamang pagpapagaling. Maaaring may sugat ang puso o pagod ang katawan, ngunit sa panahong ito, ikaw ay tinatawag na lumapit at magtiwala sa Diyos na nagbibigay ng kaginhawaan. Ang tahimik mong panalangin ay pinakikinggan. Sa tahanan, ikaw ay maging instrumento ng kaginhawaan. Maging malumanay sa salita, at mapagbigay sa gawa. Sa panahon ng pagninilay, magbigay ng oras sa sarili upang makabuo ng panibagong pananaw at direksyon sa buhay. Tandaan, ang tunay na kagalingan ay hindi lamang pisikal kundi espiritual. Sa pagmamahalan, ikaw na gumawa ng mga bagay na alam mong magpapasigla sa inyong pag-iibigan, at alisin na ang mga pagdududa sa iyong isipan araw. Magpahingi ng pagpagpapala sa atin Diyos na mas bigyan ng kasiyahan ng buhay, pag-iibigan.